Ayan mga katoinks, oh. So nakikita nyo yan. Ah, tinatawag yan na napier. So preparasyon para ah, actually malaki ang kwan dyan. Malaki yung maitutulong niyan kasi pag nag-alaga ka ng kambing, ayan. Ito yung kumpay. So ito yung dapat natin i-prepare. So kaya nagtanim nito ang preparasyon para mag-alaga ng ah, kambing. So kasi ang kambing napakagandang project. So ito yung mukha ng napier, para siyang tubo. Tubo. Yan. So masarap to, kambing at saka baka, pwede yan. <clears throat> So maganda yan kapag uh, pang project. So pag nagplano kayo magtanim ng mag-alaga ng kambing, yan yung itanim natin. So hanggang dito na lang. Bye bye.